Habang ako ay nagsiscroll dito sa Facebook, nakita ko ang post na ito about Diwata. Sinasabi dito na parang nagbago na daw siya, lumaki na daw yung ulo niya. Panoorin natin.
At pagbabago ng ugali ni Diwata. Say ni Mystica, yung itsura ni Diwata ngayon nandidiri na sa mga taong gustong magpa-picture sa kanya, kitang-kita na yan sa videos online.
Ay, Diwata. Pwede mo pa-picture mga bata?
Wala. Dami daw siya ginagawa.
Sana nag-enjoy kayo sa video na to, guys. Kahit di kami
Hindi napagpa-picture.
Alam nyo ang haba ng tinayo ko doon sa picture-picture, hindi pa rin kayo nagsawa.
Nag-live ka na. Shoutout lang po yung vlog. May shout out.
Idol, Idol Diwata. Pwede ba pa-shoutout sa kuan? Kay ba Negros Oriental na. Shoutout.
La! Ang dali-dali lang mag-shoutout. Ginano niya, pinahiya niya.
Ba kayo? Wala, wala pong Dahil nagbayad ka ng one hundred pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko
La!
Tapos kung ano-ano ng
naman sinabing pumunta ka, tapos, ah, gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede. So, ay kung maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
Tama.
Ang sinasabi kasi nila, pag wala daw regalo, hindi daw ako nagpapapicture, which is hindi po yan totoo.
Hindi na nag...
Hindi po ako nanghihingi. Kung pwede nga lang hindi tanggapin yung mga binibigay dito, hindi ko tatanggapin, pero kabastusan naman yan. So para ma-prove ko lang sa inyo na hindi po ako nanghihingi sa inyo ng regalo kung sino man po yung pumunta dito. Ang pakiusap ko lang po sana, kung pwede, pag busy naman ako, bigyan naman ako pagkakataon na mapagtrabaho para maayos din yung negosyo ko.
Tama.
Ang video na yon, syempre, uh, hindi yun buong, uh, hindi yun lahat pagkakamali ni Diwata, no? Uh, ang isang vlogger, influencer, social media superstar katulad ni Diwata, napapagod rin, okay? Hindi lahat ng uh, nakikita natin dito sa video na yun na pinanood natin ay pagkakamali ni Diwata. Yung mga tao may pagkakamali rin. Dapat alamin rin natin yung limitations natin kasi si Diwata napapagod rin siya. Alam ko at naiintindihan ko na galing kayo sa mga malalayong lugar, yung iba sa inyo galing pa probinsya, lumuwas dito para lang makita si Diwata, pumila pa kayo ng, ng napakahaba at uh, nagkonsumo ng napakaraming oras at umaasa na kahit papaano ma- uh, makasama at makausap nyo siya, makapagpa-picture bilang remembrance, naiintindihan ko yan. Pero yun nga, uh, hindi sa lahat ng pagkakataon kasi pwede. Okay? Marahil marami siyang ginagawa, sobrang busy niya, hindi rin siya makapag-focus kasi kapag pinagbigyan niya yung isa na gustong magpa-shoutout, gusto magpa-picture, eh dadagsain na siya, dudumugin na siya, lalapitan na siya lalo ng iba pang kahit uh, nandun lang sa malayo nakatambay kasi uh, nagpapapicture siya. Naiintindihan ko yan. Uh, may pagkakamali doon yung mga tao rin kasi hindi rin nila nilalawakan yung pag-iisip nila about sa bagay na to.
Okay. Si Diwata napapagod rin talaga. Hindi sa lahat ng pagkakataon eh maganda yung mood niya. Unawain na lang din natin kahit papaano. Pero si Diwata may pagkakamali rin dito. Ta- yung mga tao may pagkakamali. Si Diwata may pagkakamali rin. Napakasimple lang, Diwata, no? Ah, halimbawa, may nag-ask sa'yo, Diwata pa picture. Lingon ka lang tapos ganun ka. Yan. Ngiti ka naman. Kahit pikiin mo yung ngiti mo, basta ngumiti ka dun sa picture, okay lang yon. Alam ko pagod ka, pero yung mukha mo parang minsan parang nakaganyan, no? Ang pangit tignan kapag uh, ganyan tayo sa mga taong sumusuporta sa atin, di ba? Ano ba naman yung magpapa-shoutout? Sabi, sabi, sabi ng lalaki, Diwata pa shoutout. I-shoutout mo lang saglit, hindi naman kakain ng limang segundo yan, saglit na saglit lang yan, di ba? Dapat pagbigyan mo rin, di ba? Or gawan mo ng sistema. Ah, halimbawa, ganito, ah, trabaho ka ng two hours, tapos, uh, or three hours, tapos yung kasunod na oras, maglaan ka ng isang oras para makasama yung mga taong ah, pumunta doon sa tindahan mo para makita at makasama ka. Bigyan mo rin sila ng oras at pagkakataon na makasama ka, makapag-picture uh, sa'yo. Kahit, kahit isang oras lang, uh, siguro sabihin natin sa apat na oras, yung isang oras doon ilaan mo para sa kanila. Hindi naman siguro malaking kabawasan yun, di ba? Kasi uh, kung wala sila, wala ka eh. Uh, tignan mo si Greenman, yung nasa Baguio. Dati, uh, last year, sobrang sikat niya, pero nasa na siya ngayon? Di ba? Kapag hindi naging maganda yung attitude natin sa mga taong sumusuporta sa atin, posibleng iwan nila tayo. So, posibleng hindi na nila tayo suportahan. Aminado naman ako doon na, na minsan sobrang nakakapagod talaga, pero uh, nandiyan ka na eh. Nandiyan ka na sa posisyon na kinalalagyan mo ngayon. Dapat uh, ikaw mismo ang mag, uh, ano, ang mag, uh, mag-adjust uh, para doon sa mga tao. 'Di ba? Napakaganda kasi tignan kung sakaling uh, maayos yung relationship mo sa mga taong sumusuporta sa'yo. Ang rude kasi ng pagkakaano niya rin minsan, no? Yung pagkakasapar niya na nagpapapicture lang, nagpapa-shoutout lang, ang rude ng nagiging response niya, hindi maganda, 'di ba? Uulitin ko, hindi lang si Diwata ay may pagkakamali dito, pati yung mga tao may pagkakamali rin. Yung mga tao dumayo ng sobrang layo, nag, uh, uh, gumastos ng pera, gumaso, uh, nagsaya, nag, uh, nag-spend ng ora, ng, uh, nagkonsumo ng maraming oras para lang sa pagkakataon na makita ka. Sana pagbigyan mo rin. Pero kung hindi man kayo mapagbigyan, yung mga fans si Diwata, wag nyo naman masamain. Kasi syempre, uh, tao lang din si Diwata, napapagod lang din at syempre nagkakamali rin.
Pero yun nga no, yung pinakaisang bagay pa dito na nakikita ko dito, eh kapag uh, sikat na celebrity yung pumunta dun sa tindahan, maraming dala, maraming pinapamigay, isang buong araw nga talaga, <laughs> ini-entertain niya. 'Di ba? Uh, sana fair yung treatment natin. Alam naman natin na syempre uh, kapag vlogger yung pumunta, priority. Pero uh, wag pa rin sana natin kalimutan yung mga taong nandyan para sa atin, yung mga uh, nag- nag-exert ng effort na dumayo mula sa malayo para lang makita at makasama ka. Kahit yung uh, laman ng bulsa nila hindi naman kalakihan, pero mas pinili nila na puntahan ka para sa pagkakataon na makasama ka. 'Di ba? Dapat ma-appreciate mo yan, Diwata, kasi kung wala yung mga followers natin, wala rin tayo. Sana yung mga taong makapanood nito ay may matutunan. At ganoon rin si Diwata kung sakaling makarating sa iyo yung video na to. Hindi hindi mo ako hater, uh, nandito lang ako para uh, para may matutunan tayo sa mga bagay-bagay. Kasi lahat naman tayo nagkakamali at pwedeng magkamali rin ako. Pwede nyo rin ako punahin, pakikinggan ko yan.